Ay, mali! Kailan nagkaroon ng file transferring sa CR? Guardian Angel muna natin si Kuya Nerds. Ha?
<laughs>
To.
Padaan-daan ka pa, pasimple-simple ka pa. <laughs>
Mabait ako ngayon.
Kaya mga ngamoy ano na tayo, magiging mga ngamoy inidoro na tayo na ito.
Mga ano,
Ba't ganyan yung tunog? Plok, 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 plok.
Basta ako, safe ako kasi kinulong ako. May nagkulong sa akin, may nag-jail pa. Pinusasan pa ako. <laughs> Pwede natin i-vote si Zay. <laughs>
Yan pa nga yung kanina ko pa kasi sinasabi sa'yo, ayaw mo makinig.
Putang ina, bundok na lang!